At ito nga mga kaibigan, yung laban na ito ay ito ang uso na sakit na COVID-19. Kaya itong dalawa ito ayaw talaga, parang ayaw sila magkatamaan kasi ayaw silang makahawaan yung COVID kaibigan. At kulang na lang ito magpismas itong dalawa ito kaibigan, dahil ito nga puro na lang takbuhan ito.
Well, usapang boxing naman po tayo mga kabrad. Atin pong pag-usapan mga kabrad ang isang boksingero na kinakatakutan ngayon sa heavyweight division. At alam naman natin na ang undisputed na si Oleksandr Usyk ay hindi tunay na legit. At dahil sa angking galing nitong si Oleksandr Usyk, o tingnan mo nga naman itong move na ito, parang si Manny Pacquiao. Ang taong ito ay sanay na sa bakbakan sa Ukraine, kaya gano'n na lang himala itong naging undisputed champion sa heavyweight division. At ang kinakatakutan sa heavyweight na si Tyson Fury, abay knockdown dito sa taong ito.
See another round, but oh my word, were we see King go down in flames? Oh,
At dito nga sumikat itong si Oleksandr Usyk at hindi ito nag-usik-usik sa kanyang oras at talagang nag-ensayo ito para sumikat sa buong mundo, naging number 1 pound for pound. Ay, pound for pound, number 1 pound for pounds sa buong mundo. Ay, talagang humble ka at hindi ka hambugiro ay mayroon ka talagang mararating na number 1 boxer sa buong mundo. At salamat Panginoon, sabi nitong si Oleksandr Usyk. At itong mga kababayan niya doon sa Ukraine ay nagpapasalamat rin sa kanya dahil siya ay naging world champion at sikat na sa buong mundo. At ito mga kaibigan, gusto ko ipakilala itong si Fabio Wardley mga kabrad.
Kaibigan, bagong sumikat ngayon itong kinakatakutan sa heavyweight division. Akalain mo nga naman mga edad na itong 29 ay wala pang sumubok na labanan ito. Well, bago po yan ay pasalamatan natin si Turki Alalshikh ang bumago sa larong boxing na matupad ang mega fight at dati hindi natupad. Mabuti pa. Mabuti pa ang Tanduay may lapad. At ating balikan itong si Fabio Wardley, isang British na humawak man lang ito ng multiple heavyweight champions at ang taga dito ay 6'5 ang height at may impresibo na waist 18 knockout at wala pang talo. Sa edad niya 22 ay nagtrabaho ito sa recruitment consultant at naglaro ito siya at mahilig siya sa football at iwan ko ba na pumasok ito sa bakbakan sa boxing. Ay mga wasiwas na suntok at malakas si Miro na estilo itong si Fabio Wardley na makautot ka talaga sa lakas nitong taong ito at wala na talaga alam na gawin ng Kalaban kundi ang aatras at iwas na lang sa kanyang mga suntok, at kung sisilisang itong dalawang maglaban ay walang mangyari na negosasyon at puro takot nga ito sila. At ito rin si Tyson Fury at ito din nasabi kung plano ba niya ang labanan itong si Fabio Wardley at itong si Anthony Joshua na patapos na ang kwento sa kanyang boxing ay di na planado sa listahan itong si Fabio Wardley. Talagang lalo lang siya mapahamak dito. Talaga naman mga boksingero na iniwas-iwasan at siyempre kasali na ito si Angas ng Pinas sa 3 Division World Champion na iniwas-iwasan talaga sa Super Bantamweight, lalo na itong puting itlog na itong si Nonat Naoya Inoue mga kabrada.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo. Ngunit may mga rason rin sila mga kaibigan na ayaw nilang labanan itong sa Fabio Wardley mga kaibigan, dahil si Fabio Wardley ay nasa number 7 pa at number 8, number 9, top 10 po siya sa WBO, WBC, IBF at WBA, at kailangan pa siyang umakyat ng 3 beses at makapagtalo pa siya ng mga boksingero ng 3 beses. Pero sa akin maliwanag pa sa sikat ng araw mga kaibigan, itong si Wardley ay tanging boksingero mala Casimero at mala Iron Mike Tyson ang galawan mga kaibigan. At ito ang kinakatakutan sa heavyweight division mga kaibigan, at walang Silisang, walang Dubong, at wala Tyson Fury, wala Anthony Joshua, at wala yan si Alexander. Ito ang kinakatakutan mga kaibigan at ating hintayin ito ang magiging superstar sa heavyweight division mga kabrader. At ito nga mga kaibigan, yung laban na ito ay ito ang uso na sakit na COVID-19, kaya itong dalawa ito ayaw talaga, parang ayaw sila magkatamaan kasi ayaw silang makahawaan yung COVID kaibigan, at kulang na lang ito magpismas itong dalawa ito kaibigan, dahil ito nga puro na lang takbuhan ito. At ito mga kaibigan ko dyan sa Cebu, Bohol, sa Marlete, at yun mga Kabisaya area, at yun po, dyan po doon ang aking best friend ko si Noe. <coughs> Noel Ralina at si Kuya Ber Canyones doon po sa Dumaguete City, Angelino Lisola doon sa pagkatagbakan ng Dik Pero <coughs> Loon at si ating Calixto Canyones kay mga kaibigan pa ning muubhon ta. Daghang salamat sa inyo horot mga amigo. At doon po si Christopher Artigas mga kaibigan doon sa Saudi Arabia at yung lahat ng mga kaibigan ko, si Steven Lisola yung pinsan ko. At doon Winsky Bapilar, Chris Bapilar, Lito Pedros doon po sa Danao Bohol at sa Sagbayan Bohol, mga amigo, Lisola family. Daghang salamat sa inyo tanan.